Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada po naman natin ang ating petsa ngayon pong January eight, twenty twenty-five. Sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Pasensya na po sa ingay po sa labas at nandito po tayo sa tabing kalsada kaya medyo maingay po. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa January. Yan ay one, eight sa ating petsa at twenty-five sa ating araw. At ganoon pa rin po, simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus one is one, zero plus eight is eight, at two plus five is seven. At ganyan din po sa bandang gitna, add lang natin sila. one plus eight is nine. At eight plus seven is fifteen. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, nine plus fifteen is twenty-four. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero, meron po tayong twenty-four. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po natin yan kinukuha. Yung tatlong numero po natin dito sa gitna, combine lang po natin sila. one plus eight plus seven is sixteen. Ayan mga idol, meron tayong sixteen. Yan po ang ating kapares na numero. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen, twenty-four o kaya naman ay twenty-four, sixteen. Ayan mga idol, at yan, two digits po yung mga numero natin. Kaya sisimplify din po muna natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Ayan, dito muna tayo sa sixteen, one plus six, seven. At dito po sa twenty-four, two plus four is six. Ito po ang ating isusumada, seven at saka six. At unahin po natin isumada ang seven, kukunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Ayan, pwede rin po dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. At dito naman po sa sais, yan, kukunin po muna natin itong twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Pwede rin po ang fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. At thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, ito po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong January eight. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Rumble pa rin po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin dyan ang sixteen at thirty-three. Ayan, sixteen, thirty-three, seven at fifteen. Ayan, seven and fifteen. Then twenty-five, twenty-five and six. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating pong sumada ngayong January eight. Meron tayong sixteen, thirty-three, seven, fifteen at twenty-five, six. Ayan, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito, pero kung nagustuhan niyo naman po yung mga numero yan, pwedeng pwede rin po natin matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag kung makakuha pa ng mga ibang kombinasyon dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.